Hold up.
Yan yung ating ulam ngayong gabi guys. Yan, ginisang monggo sprout, toge, madaling salita. Sinahugan ng bolone. Ayan, nilagyan ko ng konting toyo para lumambot-lambot yung ating gulay-gulay. Wag naman yung parang lisa pag nginuya. Ito ang ulam natin ngayon guys. Kaya watch out sa ating eating time. Parisan natin ng white rice. Okay? Monggos sprout. Yan, luto na yan guys. Samahan niyo ako kumain. Hello guys, magandang gabi. Ah, magandang gabi ba? Yan. Halos kauwi lang sa bahay guys. Mula sa trabaho. Yan, naka-uniform pa. Meron na tayong ulam. Pagdamutan nyo na. Ito. Yan. Maganda sana to kung gawing lumpia, toge. Pero gutom na, kainin na natin siyang ganyan guys. Parisan natin ng puting kanin. Ayan. Ayan guys, it's me again, BEB Life T V. Kain tayo guys. At ang aking kainin ay bahaw. Daming bahaw oh. <laughs> Diba? Ano na yan? Bites na yan. Huwag na tayong ano. May bagong sinaing kaso piliin ko talagang bahaw kay wala nang kakain nito. Masasayang kung kain, kainin ko na ngayon ang bahaw. Yan. Marami akong gutom. Marami akong kakainin. Kuha tayo ng toge. Ayan. Sarap, sarap nito guys kung ano. Gawin sanang lumpia. Tapos, lagyan natin ng kaunting sabaw. Wow. Yan lang guys. Wow. Magulay ako kaya ano. Yan, kain na guys. Kain, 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 kain. Kain, kain, kain mga trabahador. Hmm. Ang sarap. Maano lang guys. Half cook ang ating toge, sprout.
Hmm. Sarap! Ayun, anong ulam sa inyo? Yung mga mayaman ngayon, nagluluto ng mga steak-steak. Sa amin, yung steak dito, toothpick lang kaya baka mamaya makatinga dahil sa toge. Nahagod, sarap. Yung toge. Tamad na akong magbalot para gawing lumpia. Pwede naman kainin na walang balot-balot. Yung toge, fresh pa. Malasa. Yung mga mayayaman, steak, sarap ulam. Kaming mahirap, ang habol ay mabusog, walang gutom. Kahit ano na lang. Ito yung sahog. Bologna. Hindi ko alam kung anong tawag sa iba. Amin kasi ang tawag, bologna. Yung parang, ano na sabi nilang Canadian sausage daw, parang ganun ang haba. Tapos siniwa-hiwa, paislang.
Gusto ko pa. Okay. Pwede naman sanang magprito ako itlog. Dami itlog dito. Hmm. Yan. Hanap ng bituka ko. Gulay. Kaya, tama na to guys. Luto din kayo. Monggo sprout. Sa trabaho ito guys, ang mahal. Isang platito lang, singkwenta na. Samantala, yung ginawa ko, halagang trenta. Lagyan lang ng ano, chapsoy kunti. Bites na. That's it. Done eating na. Maraming salamat sa panonood guys. BEB Life T V. Bye!